tayo kakapsat at iti masida uh, manti abah ti aba oh. Uh, talos akon tap nun agumot ni dragonan yung sumangpat muya um, mat itikin na dragon na habang hmm. awan nga obra ta naglamis hampay makatikos na tao tikin lamis nan sa naktog dengdeng ite ko dit dit nga da iti loyot na saan ka pa oh sa nakto malam na pa ng damat dam, iti lapia ilaw ko da ito nga maprito nga tilapia ilaw ko ti aba oh sa nakto mapanom da pagadgad tinyog ayan o no dragon gumatang kanto ti te... gata Kada oh. rosak atuin, baka gugot kan tumanin, ikalkag mo tumang kanyak atuin, no kan. 嗯，嘿。Mm. <laughs>